Guys, good morning. Ayan, magkakalas naman tayo. Ang haba ng paa ng baboy natin, no? Ang haba ng paa. Ang liit lang ng baboy natin, seventy-two lang. Pero ang haba ng paa. Ay, gamit natin kutsilyo, yung luma natin gamit. Kasi yung kutsilyo natin ay naiwan na sa bahay. Nakalak na kasi bahay. Kaya hindi na ako makapasok. Ito na lang gamitin natin. Ayan, sana'y makatulong po ito sa mga baguhan, ano? Ang liit ng katawan pero ang haba ng paa, oh. Nipis ng ano, nipis ng laman niya. Ayan, tanggal na tayo ng pampalin. Hiwaan nyo muna bago nyo hilain, ano. Ayan. Sunod naman lomo. Dikit nyo lang yung kutsilyo nyo sa pork chop. Ayan, ganyan lang tanggal ng lomo guys para hindi masira yung ating lomo. Toe joint. Four ribs. Tapos pa-slanting. Yung ating kalas ay paninda, ano? Ano to, kalas market ito. Kailangan natin palakihin yung ating liempo para doon na kasi tayo bumaba sa liempo. Hindi mataas ang benta natin ng liempo. Nipis ng laman. Nipis ng laman. Haba ng paa, oh. Ayan, gibuling tayo, gibuling. Yan yung join, no? Kita kagad yung join. Tapos pa slanting. Yan. May laman din yung ating buto-buto. Kailangan natin lagyan ng laman para madali siyang ibenta. Yan, tanggal tayo ng ano, patang likuran. Para slanting din, papasok. Hmm. Puro yung ating kutsilyo.
Hindi ko muna tatanggal ng bias guys, gawa ng matumal ngayon. Ang araw na simula pa ng Lunes, matumal talaga. Grabe. Kaya hindi ko muna tatanggalan ng mga bias sa paypay. <clears throat> Putol tayo ng patong unahan. Kaya tanggal tayo ng ribs. Lamanan natin para ano. Yan. Malaman yung ating ribs. Linisin natin yung ating kaso yung baba, tanggalin natin mga taba-taba. Tampalin. Lumo. Nipis ng pork chop. Payat yung ating baboy. Deboning ulit tayo. Ano? Unang hiwa mo pa lang, kita mo na kagad yung joint. Ganyan mo lang yan. Oh. Tapos pa-slanting. Sundurin lang yung buto. Tapos lagyan nyo lang ng laman konti. Yan o. Ganda ng ating buto-buto. Para yung ating laman hindi masira. Maganda o. Dito naman sa pata. Ito. Diretso yan pag ano. No? Hiwa. Baba ng konti yung pata. Kulang pababa para bumuka yung joint. Hmm.
Kailangan natin linisin yung ating kasim. Tanggal natin mga taba-taba sa babaw, mga to, ano na taba, tunaw na taba. Ay, wala. Sobrang nipis talaga ng laman natin.